Aw, animals.
Nakaharap ni Alyssa Caldwell ang isang matapang na mountain lion sa isang hunting trip kasama ang kanyang ama. Nagha-hunting sila ng usa malapit sa New Mexico at Colorado border at nagdesisyon silang mag-camping sa isang lugar na may tubig sakaling magpunta doon ang mga hayop na naghahanap ng maiinom. Matapos maghintay ng ilang oras, nagpatuloy sila pababa sa bundok. Pero nalaman ng ama ni Alyssa na naiwan niya ang mga shooting sticks nila sa campgrounds. Habang hinihintay niyang bumalik ang kanyang ama, napansin ng 12-year-old na si Alyssa na may malaking pusang palapit sa kanya, kaya inilabas niya ang kanyang shotgun. Nang nasa 5 yards na lang ang layo nila sa hayop, ay napansin ni Alyssa na ang pusa ay isa palang mountain lion na mabilis niyang binaril sa ulo bago pa siya maatake nito. Narinig ng ama ni Alyssa ang pagputok ng baril at sumugod siya sa kung saan niya iniwan ang bata at nakita niya ang katawan ng leon. Dumating ang mga game wardens para kumpiskahin ang patay na leon. Sa Colorado, ang pagpatay sa isang mountain lion ng walang tag ay isang hunting violation, pwera na lang kung ito ay dahil sa self-defense. Makalipas ang 2 araw ay nakapatay din ng usa si Alyssa na kanyang naiuwi ng walang problema.